Walking in San Carlos City. Gikan mi sulod, galing kami sa loob ng Gaisano, tapos naman kami grocery.
So karon tapos na kaming kumain, galing kami niyan sa City Mall. Babalik naman kami ng Gaisano para kukunin yung iniwan naming grocery doon sa customer service. Babalik kami ulit niyan. So naglalakad kami, tawid dito, tawid doon. So yan ang mga kasama ko. Ang isa pamangkin ko na gwapo, ang isa si Jay ann na aming bankers. So mainit ang panahon dahil mag-aalas 2 yan. Gumagala kami ng kainitang panahon. So ayun po ang Gaisano, malapit na po kami. So ayan po. Dito na po ang Gaisano ngayon. Ganito na pala ang San Carlos. So di ba maluwag ang kalsada dito sa Negros Occidental? Kahit doon sa Negros Oriental, maluwag ang kalsada, no? So lakad-lakad pa rin kami. So ayan po, tatawid na po kami. Ayan. Ayan ang mga tricycle na red. Pwede kang sumakay dyan kung saan-saan, pero hindi raw yan naghatid ng palyahero. So dito lang paikot-ikot. So ayan po ang gilid. Ayan po, malapit na kaming papasok. Yan po, nandito na po kami sa loob ng Gaisano. So, tumingin muna kami ng cellphone.
Bili ka daw?
So, ayan po, dito kami mamimili ng mga pasalubong. So, hanggang dito lang ating video. Thank you so much.